Magandang balita po, lagapak ang mga senatorial aspirants ni BBM ng mga Kakampink at Makabayan Bloc. Nagsagawa ang Archlight ng poll online survey sa 66 Senatorial Preferences Survey noong February 22 to 25, 2025. Ang Archlight ay may almost 2 million followers, nakapag-generate sila ng 435,481 votes at may 5.2 million engagement. Yan ang tunay na survey, mga kaibigan. Yung ibang mga survey practitioner o mga ibang survey firms taob sa Archlight, mga kaibigan, sa survey ng Archlight. Alam niyo kung bakit? Yung ibang survey firm kasi, umaabot lang ng 100 o 1,000 katao yung mga tinatanong. Pero itong Archlight, mga kaibigan, mantakin nyo, umabot lang naman ng 400,000 mahigit na nakuha nilang votes, no? Panoorin natin ang video na to via courtesy of Archlight.
Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa at Pastor Apollo Quiboloy nangunguna pa rin sa bagong Archlight Senatorial Preference Survey. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Numbers don't lie, ika nga, dahil nagsalita na ang mga netizens. Dahil sa pinaka-latest na Archlight Preference Survey, 7th run, ay nangunguna pa rin ang mga pambato ng PDP Laban. Ang online poll survey na ito ay isinagawa mula February 22 hanggang February 25, 2025 mula sa 66 senatorial candidates na pinagpilian.
PDP Laban.
At sa almost 2 million followers ng Archlight, naka-generate ito ng more than 435,781 votes ngayon mula sa accumulated survey forms sa lahat ng platforms nito at nakarecord ng 5.2 million in total engagements. Hindi man ito official survey, ngunit pinapahiwatig naman ito ang sigaw ng nakararami, especially sa social media. Heto ang naging resulta ng Archlight Senatorial Preference Survey 7th Run. Nanguna sa unang pwesto ang incumbent senator na si Senator Bong Go na nakakuha ng 45,862 votes.
Number one si Akin niya yan.
Malakas pa rin ang nagiging hatak ng Senator Bong sa masang Pilipino dahil talaga namang tumatak ang mga proyekto nitong Malasakit Centers sa kanyang panunungkulan bilang senador.
Malasakit
Pumapangalawa naman sa Archlight Survey si Senator Bato de la Rosa na may 44,614 votes. Katulad ni Senator Bong Go, si Senator Bato ay muling nagsusumamo sa sambayanang Pilipino na maipagpatuloy niya ang kanyang pagiging senador sa isa pang termino. Isa sa pambato ng PDP Laban, nais nitong maipagpatuloy ang kanyang laban sa ilegal na droga at seguridad.
Tama yan.
Nasa pangatlong pwesto naman si Pastor Apollo Quiboloy, isa sa mga pinakamatunog na pangalan at frontrunner ngayong midterm elections na nakakuha ng 44,211 votes.
Pasok yan si Apollo, Pastor Apollo
Nakapiit man ngayon dahil naging biktima ng political persecutions, ang matatag na KOJC leader ay hindi natitinag na ipaglaban ang hustisya para sa Diyos at bayan. Dala ang kanyang mga plano at plataporma para sa bansa tulad ng zero corruption, kalinisan at pag-unlad. Siya ang naging simbolo at tagapagtanggol ng mga naaapi, ang kalaban ng mga kurap at mapang-abuso, ang kasangga kontra NPA at inspirasyon ng bawat Pilipino.
Wala man ito sa mga campaign rallies, ngunit nag-uumapaw naman ang suporta nito hindi lang mula sa mga miyembro ng KOJC, ngunit kahit saan mang sulok ng Pilipinas at sa labas ng bansa. Maging ang kanyang matalik na kaibigan, si former President Rodrigo Duterte at VP Sara Duterte ay lubos ang suporta sa kanyang desisyon na tumakbo sa eleksyon dahil si Pastor Quiboloy umano ang magiging heartbeat ng mga Pilipino sa Senado.
Marcoleta. Pang-apat po si Marcoleta.
Nasa pang-apat na pwesto naman si Congressman Rodante Marcoleta na may 43,415 votes. Ang kanyang paninindigan at pagtayo sa tamang prinsipyo ang naging daan upang makilala siya at karapat-dapat na mailuklok sa Senado.
Pasok yan.
Ayon kay dating Pangulong Duterte, si Marcoleta ay isa sa mga frontrunner ngayong election 2025 at posibleng mag number 1. Umatras sa pagtakbo bilang senador noong nakaraang eleksyon.
Yes, mga kababayan nating iglesia ni Cristo.
Ngunit ngayon, sisiguraduhin itong makapasok sa top 12 lalo pat buo ang suporta ng iglesia sa kanyang pagtakbo. Panglimang pwesto naman ngayon sa Archlight Survey si Attorney Jimmy Bondoc na nakakuha ng 34,518 votes.
Pasok si Jimmy Bondoc. Attorney.
Ang batikang singer ay ngayon pa lamang sasalang sa politika, ngunit ayon sa kanya, mulat na ito sa mga nangyayari sa lipunan at gagamitin niya ang kanyang napag-aralan bilang abogado upang magsulong ng mga batas na makakatulong sa sambayanang Pilipino.
Yes. Vic Rodriguez, pang-anim.
Nasa pang-anim na pwesto naman si Attorney Vic Rodriguez na may 30,032 votes. Isa si Attorney Vic sa tatlong guest candidates ng PDP Laban kasama si Pastor Quiboloy at Congressman Rodante Marcoleta na iniendorso ni Pangulong Duterte.
Team Suka. Yan.
Sa kanyang speech sa proclamation rally ng PDP, sinabi nito na proud siyang maging kabilang ng Team Suka kaysa mapabilang sa Team Sinusuka.
Team Sinusuka.
Si Attorney Vic ay dating parte ng gabinete ni President Bongbong Marcos, ngunit hindi nagtagal ay kumalas ito sa administrasyon dahil sa mga di umano hindi niya masikmurang anomalya sa palasyo.
Yon.
Pampitong pwesto naman si Dr.
Doc Mata, pang-pito.
Richard Matt na nakakuha ng 29,125 votes. Ang malakas na social media presence nito na may milyon-milyong followers ang nagdadala upang makilala siya ng taong bayan. Tubong Mindanao, si Dr. Richard ang isa sa mga tagapagsulong ng Universal Healthcare Act at nangangakong tututukan ang mga proyektong pangkalusugan sakaling mailuklok bilang senador.
Maganda yan.
Pangwalong pwesto naman sa Archlight Survey si Attorney Raul Lambino na may 25,644 votes.
Attorney Raul Lambino, pang-walo.
Isa sa Lucky Nine ng PDP Laban, si Attorney Lambino ang isa sa mga tagapagsulong ng federalismo na naglalayong magbigay ng mas karapat-dapat na pag-unlad sa mga kanayunan.
Yes.
Nasa pangsyam naman si Phillip Salvador na mayroong 25,341 votes.
Phillip Salvador.
Artista mang naturingan, ngunit sinasabi niyang magiging epektibo siyang senador kung papalarin ngayong eleksyon.
Pasok lahat yan, mga kaibigan.
Number 10 naman ngayon sa survey si Attorney JB Hinlo na mayroong 24,562 votes.
Hinlo.
Isa si Attorney JB sa apat na pambatong lawyers ng PDP Laban sa Senado kasama si Attorney Marcoleta, Attorney Lambino at Attorney Bondoc.
Pasok din, Attorney Hinlo. Yes.
Sa pinakahuling speech ni President Duterte, ang tanging hiling nito sa mga taga-suporta ay ipasok ang lahat na kanyang mga iniendorso, lalo na't kakailanganin umano ng sapat na bilang ng senador upang tumutol sa pagkaka-impeach ni Vice President Sara Duterte.
Matik yan.
Inamin nito na hindi sapat ang pondo ng PDP upang matustusan ang kampanya, ngunit umaasa ito sa taus-pusong pagsuporta ng taong bayan. Ang kumumpleto naman sa pang-11 at 12 spot ng Archlight Survey ay sina Bam Aquino na may 5,150 Votes at si dating Senator Panfilo Lacson na may 4,468 votes.
Pumasok pa si Bam Aquino. Pero ang layo, guys. 5,000 mula sa 24,000.
Kapansin-pansin naman ang malaking drop ng boto kung ikukumpara ito sa boto ng mga PDP Laban senatorial candidates.
Naging 5,000 na lang. <laughs> Ang layo.
Umaasa si dating Senador Bam Aquino na makakabalik sa pwesto upang maisulong ang mga proyekto para sa mga kabataan at libreng edukasyon.
Yes, tama nga.
Samantala, matapos ang pagkabigo nito sa pagtakbo bilang presidente noong nakaraang eleksyon, muling sasabak ngayon si Panfilo Lacson sa senatorial race sa ilalim ng partido ng alyansa ni PBBM. Ang tanong ng marami ngayon, bakit wala ang Alyansa Senatorial Slate sa top 12 ng Archlight Survey? Unang-una, hindi po namin hawak ang desisyon ng mga bumoto sa ating online survey at ang tanging ginawa po natin ay nagtally tayo ng mga boto mula sa mga followers. Hindi na po saklaw ng Archlight kung ang mga bumoto ay panig sa PDP o panig sa PBBM team o iba pang partido dahil ang resulta lamang ng survey ang tinitingnan nito. Sa kabilang banda naman, namamayagpag ang mga Alyansa candidate sa mga surveys from official survey firms, ngunit kapansin-pansin naman na maraming netizens ang hindi boto sa mga survey na ito. Sa pagpapatuloy, ito ang mga kandidato na nakapasok mula top 13 to top 24 ng Archlight Survey.
<laughs> Yun nga sinasabi ko.
Top 13, Willie Revillame na may 3,239 votes.
Revillame 13.
Top 14, Kiko Pangilinan na may 2,571 votes.
Pangilinan 14.
Top 15, Heidi Mendoza na may 2,552 votes. Top 16, Bonifacio Bosita na may 2,208 votes.
Bosita.
Top 17, Norberto Gonzales na may 2,125 votes.
Sana makapasok to si Bosita sa top 12.
Top 18, Luke Espiritu na may 2,112 votes.
Espiritu.
Top 19, Ariel Querubin na may 2,011 votes.
<laughs> Ito sana si Querubin, no?
Top 20, Tito Sotto na may 1,821 votes.
Kung sumama lang sana to si Querubin kina Duterte, pasok to.
Top 21, Erwin Tulfo na may 1,277 votes.
Erwin Tulfo. Yan ang sinabi ko.
Top 22, Gringo Honasan na may 1,114 votes.
Kasi mga hambog kayo.
Top 23, Manny Pacquiao na may 993 votes.
23 Pacquiao. <laughs> Pumasok to sa 23.
At ang kumumpleto ng ating top 24, Imee Marcos na may 961 votes.
Marcos, Imee, 961 votes.
Sinasabing wala sa survey ang tunay na desisyon ng mga Pilipino dahil magkakaalaman ang lahat sa darating na Mayo. Kaya
Ito ang patunay na talagang nawala na ng tiwala ang mga Pilipino sa pamamahala ni BBM. Hopeless na ang mga taong bayan sa inyo. Nawala na kami ng trust and confidence sa mga pinanggagawa nyo ngayon. Wala na ngang mga mega project ang gobyerno pero umabot ang utang ng Pilipinas sa 16 trillion. Mantakin nyo yan. Nakakapanggigil kayo ng laman. Tatanungin ko kayo mga kababayan, okay lang ba sa inyo na ang nangyayari ngayon? Okay lang ba sa inyo ang nangyayari ngayon? Kung okay sa inyo ang mataas na bilihin, abay, iboto nyo ang mga ulupong na mga matagal na sa gobyerno na wala pa rin nagagawa, no? Gusto pang bumalik sa posisyon. Pero kung gusto nyo ng seguridad, katahimikan at pag-unlad, iboto natin ang Team Duterte. Tanggapin nyo ang mga pera o mga ayuda na binigay sa inyo. Pero palaging pangarapin ang kinabukasan ng mga susunod na mga henerasyon, ang mga anak natin, mga kaibigan.